Maayong hapon Western Visayas kag Negros Occidental, malantaw man kita sa live streaming sa YouTube channel sa G M A Regional T V kag Facebook page sang One Western Visayas. Sa nagapanguna nga balita, serye sang bomb threat sa syudad kag probinsya sang Iloilo gintalakay sa Kamara. twenty-nine ka bomb threats na record sa fifteen ka buluthuan sa Iloilo City subong nga tuig. Si Kim Salinas nakatutok live sa Barangay Sambag, Jaro, Iloilo City. Kim?
Jert, bangod halos mga bulutuan ang target sa bomb threat diri sa Iloilo City, dako ang posibilidad suno sa I C P O nga mga estudyante ang sa likod sa mga pagpamahog.
Bomb threats are not jokes. They are crimes. Hindi lang po ito nakakapag-antala ng klase, sinisira nito ang tiwala sa ating seguridad at nagpapahirap sa buong komunidad.
Ini ang mabaskog nga mensahe ni Iloilo First District Representative Janette Garin sa iya privilege speech sa House of Representatives kahapon. Bangod sang huol sini labi na sa sektor sang edukasyon, nagapanawagan si Garin sa otoridad nga gilayon matumod ang responsable sa mga pagpamahog. Seryoso man nga ginatutukan sang gobernador sang probinsya sang Iloilo ang ini nga mga pamahog.
Seryoso na siya nga bagay kag may mga layi kita sina. That is a criminal offense that uh, together with the other agencies we will investigate. Kag ang himuon naton nga maayo gid ang pagkuha sa ebidensya kag pagplasta. Para kung plastado ang ebidensya, maayo ang ma-file mga kaso. So again, seryoso ni nga bagay and we will uh, pursue this para nga hindi na ni mag uh, hindi na ni magsige.
Humalin kagabi tubtob subong adlaw, lima ka buluthuan sa Iloilo, Antique kag Guimaras ang nakabaton sa bomb threats. Ini ang ginalakipan sang Iloilo National High School, Saint Robert's International Academy, W V S U Lambunao Campus, University of Antique, kag Remedios E. Vilches National High School. twenty-nine na ka mga bomb threats ang nabaton sa fifteen ka mga kolehiyo kag high school sa Iloilo City subong nga tuig. Tatlo lang ang narekord nga pamahog sang two thousand twenty-four. Suno sa I C P O, ginahimo na ang tanan sa pagtumod sa mga responsable, apang hindi ini madali-dali. Dako man ang posibilidad suno sa I C P O nga mga estudyante ang sa likod sa mga pamahog.
We have a uh, historical uh, incident with regards to that nga may ara sa I S A T last year nga nakasuhan tang estudyante. Uh, so most probably uh, ang Naga-threat subong is mga estudyante. We have also to consider uh, other possibilities.
Samtang nagpaandam naman ang N B I six sa may kahimuan nga magluwas sa kaso sa paglapas sa P D one seven two seven sa diin mahimo magpangatubang sang lima ka tuig nga pagkapreso kag forty thousand pesos nga penalidad. Magapangatubang man sila sang mas mabugat nga penalidad sa idalom sang R A one oh one seven five o kon Cybercrime Prevention Act of two thousand twelve.
Under Section six, uh, sa amo na nga law, if you commit a crime, whether it's punishable by the revised penal code or by special law, ang uh, penalty nga i-impose sa accused uh, is higher by one degree. Depende kung pila ka counts ang ginobra.
Suno sa N T C six, nakabaton na sila sang request sa kapulisan sa pagbulig sa investigasyon, apang limitado lang sila sa mga pamahog gamit ang SIM card.
Whatever information, no, na kung kailangan assistance ang atong investigating authorities, especially coming from P N P, R A C O, N B I, we immediately endorse that to the respective telecommunication providers.
Jert, ginaschedule na lang sang I C P O upod sa E O D K nine unit ang uh, symposium nga patigayunon sa mga bulutuan diri sa Iloilo City para sa unified nga approach kung may mabaton nga bomb threat kag para malimitahan man ang pagsuspender sang face-to-face classes. Jert?
Madamo gid nga salamat sa update, Kim Salinas.